Ang pelikula na ating itatampok ngayon ay isang action superhero na nirelease noong 1997 na pinamagatang Spawn. Ito ay batay sa sikat na comic book na nilikha ni Todd McFarlane. Ang kwento ay umiikot kay Al Simmons, isang dating sundalo at mamamatay tao na muling nabuhay bilang isang Hellspawn matapos siyang ipagkanulo at patayin. Sa kanyang pagbabalik, hinaharap niya ang mga puwersa ng impyerno habang sinusubukang itama ang kanyang mga nagawang kasalanan at muling makapiling ang kanyang asawa. Kaya simulan na natin ang movie recap Tagalog. Nagsimula ang pelikula sa isang airport sa Hong Kong kung saan may isang hindi kilalang nilalang ang nag-infiltrate sa control center. Matapos masipa ang isang military personnel ay pinaulanan niya ng bala ang iba pang crew. Dala niya ang isang bag na naglalaman pala ng isang rocket launcher. Habang inihahanda niya ito ay lumapag naman ang isang private plane na kanya namang target. Nang makuha na niya ang tamang coordinates ay pinatamaan na niya ito at ang tanging witness ay ang lalaking ito na nagmamasid mula sa malayo. Bago siya umalis ay pinasabog niya ang lugar para wala nang makitang ebidensya. Ang lalaki pala na nakamaskara ay si Al Simmons na isang dating magaling na military na ngayon ay isa ng elite killer. Naibalita agad ang naganap na pag-atake sa Hong Kong Airport at ipinakita din sa news na may sinusunog na watawat na lumalabas na sinisisi nila ang US ukol dito. Pinuri ni Wynn ang ginawang misyon ni Simmons na nakikipag-usap sa isang clown na si Clon. Napag-usapan nilang dalawa ang tungkol sa isang deal na makagawa ng isang biological weapon. Plano ni Clon na gamitin ito upang magkaroon ng maraming mamamatay bilang alay niya sa kanyang boss. Bukod pa rito ay ang pagdudulot ng kaguluhan sa mundo. Sinabi ni Wynn na matatagalan pa ito. Bago siya umalis ay humingi siya ng pabor kay Wynn na nais niyang maisama si Simmons sa kanyang mga sundalo. Sumunod na eksena ay sinabihan ni Terry na kaibigan ni Al na isang agent, si Wanda na asawa ni Al Simmons na bilhan ng relo ang asawa niya sapagkat lagi itong late sa kanilang lakad. Habang si Al ay hinihimas ang kanyang alagang aso na si Spaz, sa daan ay ibinigay ni Terry ang newspaper na nagsasaad ng maraming nasawi at sinabihan siya na mag-ingat sapagkat ang huling misyon na ibinigay sa kanya ni Wynn ay nagdulot ng kaguluhan at naibalita ito sa buong mundo. Pagkarating nila sa headquarters ay sinabi ni Terry kay Al na huwag mag-alala dahil susubaybayan niya ang mga kilos ni Wynn. Sa opisina ni Wynn ay nagalit si Al sapagkat hindi nito ginawa ang kanyang responsibilidad na panatiliing walang civilian sa airport, na nagsanhi naman ng pagkamatay ng mga ito. Sagot ni Wynn ay kasama talaga ito sa kanilang misyon dahil mayroon talagang may sasakripisyo na buhay para maging successful ang kanilang misyon. Nagsabi si Al na aalis na siya sa grupo subalit tinanggihan ito ni Wynn. Papayag lamang si Wynn kung tatanggapin ni Al ang huling misyon at ito ay ang pag-infiltrate sa isang biochem plant sa North Korea. Ang misyon ay ma-neutralize ang lahat ng anumang biological pathogens. Sa bandang huli ay tinanggap din ni Al ang misyon.
Sa gabing yun ay pinasok ni Simmons ang planta, nakipaglaban siya sa isang bantay at agad niya itong tinapos. Habang naglalakad siya ay napansin niya na may mga pampasabog na siya namang ipinagtataka niya. Nagpakita si Wynn at sinabi na nagkaroon ng pagbabago sa kanilang misyon, hindi sang-ayon si Simmons dito sapagkat madadamay ang nasa malapit na village at marami ang masasawi sa virus. Ipinagtapat naman ni Wynn na gagawin nilang test subjects ang mga ito para masubukan ang virus. Dahil dito ay tinutukan ni Simmons si Wynn ng baril at nagpakita naman si Priest, isa sa mga trusted assassin ni Wynn. Pinatamaan niya si Simmons at pinaliguan ng liquid gas. Itinapon ni Wynn ang kanyang sigarilyo kay Simmons sabay sabi na siya na ang bahala kay Wanda. Mabilis na nilamon ng apoy si Simmons at isinigaw ang pangalan ni Wanda, habang ang dalawa ay naglalakad na papalayo at pinasabog na din ang mga bomba na nagdulot ng malakas na pagsabog na ikinamatay ni Simmons. Ang sumunod na kaganapan ay nagising si Al sa isang simbahan na ramdam pa din ang sakit ng pagkasunog, kasabay nito ay may isang clown na inaasar pa siya at tinatawanan. Bumaba siya ng simbahan hanggang sa nakita niya ang nakakatakot niyang itsura mula sa reflection sa tubig. Nakasalubong niya ang parehong tao na nasa airport at sinabihan si Al na napakatagal na nitong nawala sa mundo na ipinagtataka naman niya. Binanggit ng bata na siya ay nasa Rat City kung saan welcome ang lahat. Naglakad si Simmons na may nararamdamang kakaiba sa kanyang sarili at natakot pa niya ang isang babaeng nakasalubong niya. Binigyan siya ng jacket ng lalaki at inayang sumama sa kanila subalit ayaw ni Al at sinabing siya ay may tahanan. Dito na nagsimula ang pagkabuhay ng isang bagong Hellspawn na nabuhay mula sa impyerno at ipinadala sa mundo bilang general ng hukbong impyerno. Ang kanyang katawan ay nababalot ng armor na siyang nagdudulot ng sakit kay Spawn, ang kanyang alaala ay panandaliang nawala. Para sa kanya, ang kaganapan sa North Korea ay nangyari lang kanina. Itinago siya ni Malebolgia sa kadiliman ng 5 taon upang makalimutan na siya ng mundo at wala nang matitirang buhay sa kanya. Sa dati nilang tahanan ay kasalukuyang nagdiriwang ng kaarawan ang kanyang anak na si Cyan. Nakita niya si Wanda at nag-flashback ang kanyang matamis na alaala subalit nasaktan siya nang makitang nakipaghalikan si Wanda kay Terry at tinapak pa nga ang puwet nito. Nakita ng clown ang pagkadismaya ni Al, habang nasasaktan nito ay naamoy siya ng kanyang aso na si Spaz na tuwang-tuwa. Sinundan ni Cyan ang aso at binigyan ng candy si Al. Dahil sa nakakatakot na appearance ni Al ay nagpanik si Wanda at agad na binuhat ang anak sabay tawag kay Terry na nagmamadali. Biglang nagpakita si Clown na nagpanggap bilang kaibigan, tinawag pa niya si Al na barbecued friend. Nagtaka si Wanda sa lalaki sapagkat narinig nito na tinawag ang kanyang pangalan. Sa isang lugar na walang tao, ay ipinakita na ng clown ang kanyang demonyong kalikasan. Kasunod nito ay ininda ni Simmons ang masakit na nararamdaman na parang mapupunit na ang kanyang balat.
Ipinaliwanag ng clown na ito ay kanyang necroplasm na nagsisimula ng gumana. Sa sobrang sakit ng nararamdaman ay napasabi siya na dalhin na siya sa ospital. Ipinaalala naman ng clown na si Simmons ay 5 taon nang patay. Ipinakita ng clown ang nakaraan sa kung papaano siya namatay at ipinadala sa impyerno. Doon ay nakausap niya si Malbolge na nag-alok ng kasunduan na pamumuno sa kanyang hukbo. Kapalit nito ay makikita niyang muli si Wanda na agad namang tinanggap ni Al. Pagkatapos ay sinabi ni Malbolge na umalis na ito at ipaghigante ang kanyang pagkamatay kay Jason Wynn. Hindi ito pinaniwalaan ni Al na nag-udyok sa clown na dalhin siya sa kanyang libingan. Hinukay niya ito hanggang sa nakita ang kanyang nasunog na labi na may lumang locket na may pictures nila ni Wanda. Habang nagdadalamhati siya sa kanyang pagkamatay ay nagsimula nang lumabas ang mga spike mula sa kanyang katawan na parang armor sa balat. Pagkatapos ay ipinakilala siya ng clown bilang si Spawn, General of Hell's Army. Itinago ni Al ang locket sa kanyang dibdib na agad namang ipinasok ng kanyang bagong baluti. Sumunod ay ibinalik na siya ng clown sa eskinita at nagpaalam na dahil mayroon pa itong aasikasuhin. Pag-alis ng clown ay sinubukan ni Simmons ang kanyang bagong armor, namangha siya at nagsabi na ito ay magagamit niya sa pagharap kay Wynn. Ang misteryosong lalaki ay nagpakita at sinabihan si Spawn na ang bawat pagpipilian ay nagdadala ng kahihinatnan. Ipinakilala na din niya ang sarili bilang isang assassin na tulad ni Al noong kalahating milenyo na ang nakalipas. Tinapos niya ang lahat ng nasa kaharian ng Saxony at nakilala siya sa pangalang Cogliostro. Sa headquarters ng A6, ibinalita sa isang news segment si Terry na isang spokesperson ng A6 na nagtatanggol sa CIA at kanyang director na si Wynn. Narinig ito ni Wynn habang nakikipag-usap kay Priest. Inilagay niya ang CD sa isang projector at ipinakita na ang kanilang ultimate weapon na Heat 16, isang biological weapon ay natapos na at siya lamang ang may hawak ng antidote nito. Sabay sabi na nalalapit na ang kanyang pagkontrol sa mundo. Samantala, pinasok na ni Simmons ang pasilidad at napabagsak ang mga gwardya. Tumungo siya sa armory at kumuha ng pangmalakasang armas. Sa sandaling yon, pumasok si Terry sa opisina ni Wynn na nag-request ng pribadong pag-uusap. Sa pag-alis ni Priest ay pinuri ni Wynn si Terry para sa kanyang mahusay na pamamahala sa media at nag-alok ng inumin. Ipinahayag ni Terry ang kanyang pag-aalala sa patuloy na pagsisinungaling para pagtakpan ang mga internasyonal na misyon. Nais nitong makakuha ng mas malawak na pangunawa ukol sa data ng field operations. Gayunpaman, pinaalalahanan siya ni Wynn na ang kanyang trabaho ay hindi na isang analyst. Sa kabila nito, iginigiit ni Terry na suriing mabuti ang datos. Iginiit ni Wynn na pinamamahalaan niya ang kanyang organisasyon ayon sa nakikita niyang angkop, at ang responsibilidad ni Terry ay makuha ang loob ng publiko. Sa paglabas nila ay nakita ni Terry ang isang CD na may label na Special Ops. Habang paalis sa isang kotse, si Simmons ay armado at handa na, at nagmamasid sa rooftop. Pagdating nila sa kanilang destinasyon, mainit na binati ni Wynn ang ilang bisita. Ipinaalam niya sa kanila na matatapos na ang pagbuo ng Hit 16 at nakipag-toast sa kanyang mga kasosyo.
na kanyang mga benepisyaryo. Sa mga oras na yun ay nakatanggap si Terry ng isang agarang tawag tungkol sa isang code red na paglabag sa seguridad sa armory at agad na ipinaalam kay Wynn. Nang paalis na sana sila ay bigla namang may bumasag ng salamin at mula dito ay nakita nila ang isang nilalang na may armor na nababalutan ng pulang cape. Idinuro at sinakal si Wynn at ipinaalala kung sino siya. Pagkatapos ay sinunod niya si Terry at sinabing bakit nito pinakasalan si Wanda. Sagot naman ni Terry ay dahil sa sobrang nalungkot si Wanda sa pagkamatay nito. Nang napansin niya na kumikilos na si Wynn para tumakas ay binitawan na niya si Terry upang tapusin na si Wynn, ngunit nagpaulan ng bala si Priest. Nagtago si Spawn dahil sa kanyang natamong pinsala, subalit napansin niya na inabsorb ng kanyang armor ang mga bala at naghilom ang mga sugat. Gayunpaman, inutusan ni Wynn si Priest na patayin na si Simmons. Sinubukan niyang bigyan ng sipa sa singit subalit agad na sinangga ito ng armor at kinagat pa nga ang binti ng babae. Inihagis ni Simmons si Priest sa rehas ng balkonahe, at nilait pa niya ito sa kanyang nasunog na panlabas, namula ang mata ni Spawn at ipinutak na ang kanyang armas. Nang maglaon, pinalakpakan ng clown ang kanyang pagkilos, ngunit ang kanilang pagdiriwang ay naputol nang dumami ang mga sundalong lumitaw. Binaril si Simmons at naging dahilan upang bumagsak siya sa isang bintana. Habang siya ay nahuhulog, ang mga chains ay lumabas mula sa kanyang baluti, na nagligtas sa kanya habang siya ay nakakapit sa gilid ng gusali. Pagdating ng mga pulis, nakita nila si Spawn sa labas ng gusali at pinaputukan sa pagtatangkang hulihin siya. Bilang pagdepensa, ang kanyang baluti ay nagpalabas ng isang malaking pulang cape na nag-camouflage sa kanya sa gusali. Dahil hindi siya mahanap ng mga pulis ay sinubukan niyang tumakas na. Ngunit ang bahagi ng gilid ng gusali ay nasira, napansin siya ng mga pulis at pinaputukan mula sa ibaba. Sa pagtatangkang maiwasan ang putok ng baril, nawalan siya ng maapakan at nahulog sa gusali. Gayunpaman iniligtas siya ng kanyang pulang cape at nag-glide patungo sa isang simbahan. Hindi nagtagal, dumating ang mga medical team sa pinangyarihan kasama ang bangkay ni Priest. Nagdalamhati si Wynn sa pagkawala ng kanyang assassin. Pagkatapos ay nagpakita ang clown kay Wynn at inakusahan siya ng hindi pagbibigay ng babala sa kanya tungkol kay Simmons. Sabi naman ng clown na hindi niya inaasahang mapapaaga ang paghahanda ni Simmons. Ipinaalam din sa kanya ni Wynn na handa na ang Hit 16. Bago matapos ang pag-uusap nila ay sinabi ng clown na may isang memorandum na nagsasaad na may isang aparato ang may install sa puso ni Wynn. Ikokonekta ang bomba na Hit 16 sa tibok ng kanyang puso. Kapag ang puso ni Wynn ay tumigil sa pagtibok, ang bomba ay mag-e-explode. Samantala, sa isang conference, tinalakay ni Wanda ang patuloy na sitwasyon sa planta ng biochem sa North Korea. Pagkatapos ay napansin niya si Al Simmons na nakatingin sa kanya. Ngunit agad itong umatras, at sinulyapan ang kanyang anak na babae na nakikipaglaro sa likod kasama si Spaz.
Lumapit si Simmons kina Cyan at Spaz upang tignan ang kanilang kaligtasan. Nagbigay ng komento si Cyan sa kanyang kakaiba ngunit kawili-wiling mukha. Nang tinanong ng bata ang kanyang pangalan ay ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Spawn. Bago bumalik si Cyan sa kanyang ina ay ipinakilala din niya ang sarili. Sa ibang lugar, ipinatawag ni Malebolgia ang clown sa impyerno. Pinagsabihan siya dahil sa nabigo ito na masiguradong gagawin ni Spawn ang napagkasunduan na deal. Gayunpaman, ang clown ay nagsabi ng pagkadismaya tungkol kay Spawn, sapagkat hangad niya na siya ang maging general. Pinaalalahanan ni Malebolgia ang clown na dapat magpasya si Spawn na patayin si Wynn nang mapalabas ang virus para maging kumpleto ang kanyang hukbo. Sa makatuwid, binibigyan niya ang clown ng isang huling pagkakataon upang magawa ang kanilang plano. Balik sa conference, sinabi ni Wanda sa anak na huwag itong makikipag-usap sa strangers. Sagot naman ni Cyan na si Spawn ay hindi ibang tao sa kanya. Dumating si Terry na nagmamadali at sinabihan sila na kailangan na nilang umalis. Nagdemand ng explanation si Wanda kung bakit sila nagmamadali. Sinabi ni Terry ang tungkol sa pagtangkang pagpatay kay Wynn at baka balikan din siya ni Spawn. Habang nagmamadali sila patungo sa kanilang sasakyan, nagtanong si Cyan tungkol kay Spaz, nakasama pa rin ni Simmons. Tiniyak ni Terry sa kanya na mahahanap ni Spaz ang kanyang daan pauwi at iniwan na si Spaz. Nang maglaon, sa Rat City, isang lalaki at isang batang lalaki ang nagkakalkal ng basura para sa pagkain. Iniluwa ng bata ang kanyang kinakain at nagreklamo na nabubulok na ito. Pinagalitan siya ng lalaki dahil sa pagrereklamo at itinaas ang kamay na parang gugulpihin siya. Dumating si Simmons at itinapon ng lalaki palayo sa bata. Titirahin na sana ito ngunit nagmakaawa ang bata at ipinakilala ang lalaki na kanyang ama. Umalis na lang si Simmons at sinundan siya ng kanyang aso. Sa kabilang banda, inihahanda si Wynn para sa operasyon upang mai-install ang aparato sa kanyang dibdib. Ipinabatid sa kanya na kung sakaling bumaba ang kanyang mga vital sign, ang aparatong nakakonekta sa kanyang puso ay mag-udyok sa pandaigdigang pagkalat ng HIT-16 virus. Ang device ay di umano'y isang protection laban sa mga potensyal na pagtatangka ng pagpatay. Gayunpaman, umaasa si Malebolgia na papatayin ni Simmons si Wynn, na magsisimula ng isang apocalypse sa buong mundo. Balik sa simbahan, inaayos ni Simmons ang kanyang mga sandata nang ang maliit na batang lalaki mula kanina ay lumapit. Ipinakilala niya ang sarili bilang si Zack. Habang nagmumuni-muni si Zack ng malakas tungkol sa posibilidad na nasa impyerno na siya, lumitaw ang clown at iginiit na wala siya sa impyerno, ngunit malapit na sila. Galit na sinabi ni Spawn kay Clown na siya ang nagpapatay sa kanya at aminado naman si Clown. Tinanong niya ang clown kung bakit siya napiling manguna sa digmaan pagkatapos siyang ipapatay nito. Ipinaliwanag ng clown na ito ang kapalaran ni Simmons dahil siya ay hinanda para sa papel na general sa pamamagitan ng mga lihim na misyon.
Sinakal ni Simmons ang clown at itinulak, tumanggi siya na pamunuan ang mga hukbo, nagbanta ang clown na papatayin si Spaz kung hindi susunod si Simmons, ngunit pinaputukan na siya ni Simmons. Sa galit ng clown ay ipinakilala niya ang sarili bilang Violator at nagmorph sa kanyang demonyong anyo, pinagbabaril ito ni Simmons habang umaatres. Binuhat nito si Spawn at dinilaan, subalit dinilaan din siya ni Spaz. Pinagbabaril ni Spawn ang sahig, bumagsak ito sa eskinita ng Rat City at natuhag si Violator. Kinuha ni Spawn ang armas at paglingon niya ay wala na si Violator, ilang saglit pa ay nasa mag-ama na pala ito. Pinagbabaril niya ito subalit inihagis sa kanya ang lalaki, sinusubukan ni Spawn na mahuli si Violator hanggang sa nakita niya ang collar ni Spaz. Dahil dito ay na-distract siya na naging pagkakataon kay Violator na buhatin siya. Nagpalabas si Spawn ng spike sa katawan na siyang naging dahilan para itapon siya ni Violator at natuhag sa bakal na pader. Bago umalis ang clown ay ininsulto pa nga niya si Spawn. Sa tulong ni Cogliostro ay naalis na si Spawn sa pagkakatuhog, agad na naghilom ang mga sugat niya ngunit siya ay nawala ng malay. Nang magkamalay, nakita ni Simmons si Cogliostro na may hawak na espada sa kanyang lalamunan, na agad niyang tinanggal. Ipinaliwanag sa kanya ni Cogliostro ang kinahinatnan ng kanyang sagupaan sa Violator sa eskinita na nagresulta sa maraming pinsalang sibilyan. Pinaalalahanan niya si Simmons na hindi na siya ang taong siya noon, siya na ngayon ang Spawn, upang makamit ang pagpapalaya, dapat niyang palayain si Wanda, payo ni Cogliostro. Ngunit binibigyang diin din niya na ang laban sa pagitan ng langit at impyerno ay nakasalalay sa kanilang mga desisyon at ang gayong mga pagpili ay nangangailangan ng sakripisyo. Humingi ng tawad si Simmons kay Zack para sa insidente sa eskinita bago umalis para maghanda para sa kanyang nalalapit na paghaharap sa clown. Habang inilalagay niya ang kanyang mga baril, sinabi ni Cogliostro na walang silbi ang mga baril at nagsimulang magturo sa kanya kung paano manipulahin ang kanyang necroplasm armor. Pinayuhan niya si Simmons na kontrolin ang armor sa pamamagitan ng pag-visualize ng mga bagay na kakailanganin niya at ibibigay ito ng armor. Agad naman itong natutunan ni Spawn subalit kulang pa sa ensayo. Bago umalis si Simmons para hanapin si Wanda, binalaan siya ni Cogliostro na ingatan ang kanyang kapangyarihan dahil pwede itong madrain at ikamatay niya. Iniwan niya ang kanyang sandata, at nagtiwala sa magagawa ng kanyang armor. Ibinigay ni Spawn ang collar ni Spaz sa bata para hanapin, pagkatapos ay kinuha na niya ang motorsiklo ng mga bikers at umalis. Sa daan, nakatagpo niya ang clown na nagmamaneho ng isang truck, na nagtangkang sagasaan siya, ngunit ginamit ni Simmons ang kanyang cape upang bumuo ng proteksyon na baluti. Pinalabas ng clown ang necro goo mula sa sasakyan, na naging sanhi sa pagdulas ng motorsiklo. Nang nakabangon siya ay pinaharap ng clown ang truck at sinugod si Simmons, na nakabalot sa ilalim ng kanyang armor, na humantong sa isang napakalaking pagsabog at di mawawala ang poging paglakad ni Spawn.
Kasabay nito, ay pinasok ni Terry ang kanilang opisina at kinuha ang mga kumpidensyal na file sa isang CD. Sumunod na eksena sa bahay kasama si Wanda, sinisiyasat niya ang data sa CD, natuklasan ang pakana ni Wynn upang sakupin ang pandaigdigang kontrol gamit ang Heat 16. Habang natutulog ay napaginipan ni Wanda si Simmons ngunit nagising siya na humihingi ng tubig si Cyan. Kasabay nito, nakipag-ugnayan si Terry sa isang news reporter mula kanina at ipinaalam sa kanya na siya ay nagtataglay ng nagsasakdal na ebidensya laban kay Wynn, pagkatapos ay ini-email na niya ito sa kanya. Maya-maya, pumasok sina Cyan at Wanda sa kanyang opisina, na may kasunod na armadong lalaki na si Wynn. Nakita ni Wynn na in progress na ang pag-send ng file sa email kaya pinaputukan niya ito. Papatayin na sana niya si Terry nang tumunog ang doorbell, na nagtulak kay Wynn na utusan si Wanda na buksan ang pinto habang hostage na sina Cyan at Terry. Sa pinto ay nagpakita ang clown at sinabi kay Wynn na si Spawn ay paparating na. Pinakinggan niya ang device sa dibdib ni Wynn pagkatapos ay naghanda na sila. Di nagtagal, dumating si Simmons upang mahanap si Wanda na nakagapos. Nagbanta si Wynn, inilapit ang dagger sa lalamunan ni Wanda, inalok siya na sumama na sa Hell's Army o panoorin ang pagkamatay ni Wanda. Hindi binigyan ni Wynn si Spawn ng sapat na oras sa pag-iisip at itinusok na ang dagger sa dibdib. Galit na galit na hinatak ni Simmons si Wynn at sinipa sa pinto na kung saan nakatali sina Cyan at Terry. Nilinaw ni Wynn na ang pagpatay sa kanya ay magti-trigger ng device na nakakonekta sa kanyang puso, at maglalabas ito ng virus na papatay sa lahat ng tao sa mundo. Sinabi ni Spawn na wala nang mawawala sa kanya kaya itinapon niya si Wynn sa fireplace. Nang aakmang sasaksakin na niya ito ay nagdiwang ang mga nasa impyerno, ngunit sinabi ni Wynn na kapag ginawa niya yun ay magreresulta din sa pagkamatay ni Cyan. Dahil sa katotohanan na ito ay huminto si Spawn at ginamit niya ang kanyang necroplasm upang kunin ang aparato sa dibdib ni Wynn at sinira ito. Pagkatapos ay sinubukan niyang palayain ang katawan ni Wanda, ngunit buhay pa pala ito at tinadyakan siya. Dahil sa si Wanda ito ay walang nagawa si Spawn nang hiniwa ang kanyang lalamunan inilock sa pader. Ilang saglit pa ay nagpalit anyo ito sa clown. Nagalit ang clown kay Simmons dahil sa hindi pag-execute kay Wynn na magpapasiklab sa Apocalypse pagkatapos ay ipinakita na niya si Wanda na buhay pa. Dinilaan niya si Wanda at mula sa kung saan ay lumitaw si Cogliostro at sinugatan ang clown gamit ang kanyang espada. Pagkatapos ay pinalaya niya si Wanda at tinanggal ang kutsilyo mula kay Simmons, pinayuhan siyang mag-concentrate sa pag-heal ng kanyang sugat. Bigla silang nilamon ng apoy, at dinala sila ng clown sa impyerno. Ang clown, na ngayon ay nagbagong anyo muli sa Violator, ay nagsimula ng laban kay Cogliostro. Nahirapan siya kaya pumasok na si Spawn at pinagsusuntok ito ngunit naihagi si Cogliostro ng malayo. Nang mahawakan si Spawn ay nagpalabas siya ng mga spike sa katawan na nagtulak kay Violator na ihagis siya. Umatake ulit si Violator kaya naglabas ng mahahabang spike si Spawn at itinusok ito na siyang tumapos sa laban.
Ilang saglit pa ay nagpakita na si Malebolgia kasama ang mga Hellspawn Army, dahil sa ayaw ni Spawn na pamunuan ang hukbo nito ay iniutos niya na tapusin na si Spawn. Nag-release si Spawn ng kulay berdeng enerhiya na tumapos sa karamihan ng army ni Malebolgia, subalit sa sobrang dami nito ay kinuha na lang niya si Cogliostro at tumakas palabas ng impyerno gamit ang parehang daanan palabas ng fireplace. Sa wakas ay naunawaan na ni Simmons ang romantikong koneksyon sa pagitan nina Wanda at Terry. Maya-maya, nagpakita si Zack kasama si Spaz. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay may usok na lumabas at nang tumapat na kay Spawn ay bigla itong nabuo bilang si Violator, kinuha siya at sinubukang lamunin. Pinayuhan ni Cogliostro si Spawn na paganahin ang kanyang armor, na kusa naman talagang kumikilos sa oras ng panganib. Gumawa siya ng mga spike sa paligid ng kanyang ulo na tumagos sa ulo ni Violator, pinutol ang ulo gamit ang chains na nagpaikot-ikot na parang chainsaw. Kasunod ng labanan, ang putol na ulo ng Violator ay bumalik sa anyo ng clown bago itapon sa impyerno. Nang maglaon, bumaba ang pulisya at media sa tirahan nina Wanda at Terry. Nang matanggap ang nagsasangkot na ebidensya laban kay Wynn, ini-broadcast nila ito sa buong mundo, na humantong sa pagkakulong ni Wynn. Sina Wanda at Cyan ay hindi nasaktan, nakita nila si Cyan na suot ang locket ni Simmons. Sa pagkakawala kay Malebolgia ay nagpasya si Spawn na manatili sa Rat City, tanggap na niya ngayon na siya na si Spawn at patay na si Al Simmons, nabuhay ang bagong siya bilang si Spawn na nag-oobserba mula sa kadiliman upang protektahan ang sangkatauhan.
Ano ang masasabi nyo sa pelikulang ito? Kung may nais kayong ikomento ay mag-comment lang sa baba. At kung nagustuhan nyo naman ang video na ito ay maaaring paki-like and subscribe para sa marami pang movie recap Tagalog. Hanggang sa susunod, salamat sa panonood.